Ubus na kasi.
Oo, tsaka di ba dapat eight times, ay eight times, eight glasses.
Kaya nga dapat nga galon-galon. Bote-bote.
Eh, sobra-sobra na nga tayo sa eight glasses pag tinira natin ito
Ang hirap.
Oo, isang bote, sobra na.
araw-araw eh.
Ako lunod ah.
Alam ko to, maganda to, yes.
Bigat.
Yan, hindi ka kasi nag-exercise eh.
Bigay. Bigay.
Hindi ko na, hindi ko maidighay.
Busy.
Yes. Isa pa. Okay na. Okay na ako.
Ah.
Good.
Ay, isa pa. <laughs> Ay, isa pa daw.
Buti lang ba?
Nuwebe. Ay, ocho pala.
Nahihirapan ako dito.
Pinakamataas ako.
Hindi.
Oh, siyete.
Uno.
<laughs> Tama-tama, hindi na ako isa.
Inom.
Dos ako eh.
<laughs>
Ina-ina mo.
Ay, tennis.
Ano? Wala na.
Wow.
Marvin busy.
Ay, penis.
Ah.
Alin?
Lami ang bigat. Ako po, mabigat to.
Teka lang.
Eh. Huwag kang tatawa.
Nakailan ka na, Kuya Jomel?
Two. Lima.
Tignan mo kung araw-arawin pala namin, no?
Ay. <laughs> Kikilig-kilig pa ya.
Mauubos ako to.
Nakaapat na ako. Ay, ito yung mga ano. Hindi maidighay.
Parang lasing lang, no? <laughs> Bawat tagay, bubabasa.
Nalasing.
It's the same, but all comedy.
Pero pag maganda-ganda rin, okay na.
Isa pa.
Ako, ganda nga.
Punyeta. Isa.
Pwede na ako. Ay, isa pa nga.
Isa ka.
Oo.
Wala nakulang yan.
Talo na yon.
Ay, ayan, hindi ako
Okay, tres.
Uno!
<laughs>
Diyos ako eh.
Nanalo pa yung uno ko.
Walang iya. Wala, di na ako isa. Ayos na yung uno.
Tres ako eh. Dos ako eh. Nung una ko.
Ang sakit.
Walang iya, Diyos yan.
Bigat.
Matinusan eh.
Yan.
Ayun, no?
Pinaparusahan si Kuya Jomel. Kayang-kaya, oh.
Okay.
Ba't ako?
Kulang kasi sa ano, para lagi kasing gag lagi ka kasing gagalaw na maubos yung tubig mo sa katawan.
Saan? Hindi maidighay.
Para pumayat. Ang papayat yun.
Good.
Good na ako, nuwebe.
Hindi mo ba yan?
Ate Lisa, peram pahinga ako ano, yung yung sa aming
Ikaw.
Five.
papel, susubukan ko lang.
Sige, teka.
Five.
Ay, madaya, pinakita nyo.
Para siyang gano'n.
Nakita eh.